Are you an immigrant mom or dad na who've been wanting to have a quality time and life with your family? Yung sa mahabang panahon ang naging cycle mo lang ay trabaho, bahay, trabaho, or naging parang tulugan mo lang ang tahanan nyo? Nasa ganyang sitwasyon din ako dati, kabayan, kaya pakinggan mo ang isi-share ko ngayon at maaaring ito na rin ay makatulong sa'yo para mabago ang quality ng buhay mo. Ako po si Glenda, currently living in Alberta, Canada, pero born and raised po in Quezon City, Philippines. Dati rin po akong subsob sa trabaho at pag-uwi ko ng bahay, either tulog na yung tatlo kong anak or nasa school sila. Madalas irritable ka na rin dahil sa pagod sa trabaho, sa biyahe, at pag-uwi mo kailangan mo pang magluto or asikasuhin ng maraming bagay. Ganun naman po tayong mga magulang, di ba? Yung lahat ay gagawin natin para mai-provide ang needs ng mga anak natin at pamilya. At kasabay din po niya na yung pagiging foreign worker ng aking husband na si Angelito. Alam ko po, most tayong immigrants is ganun ang naging panimulang sitwasyon at ginawang sakripisyo para sa ating mga pamilya. Tapos kapag napagmamasdan mo ang mga anak mo na malalaki na pala sila at darating yung panahon na magkakaroon na rin sila ng sarili nilang buhay. Then kayong mag-asawa, matanda na rin at parang naghabol ka na rin ng oras to make time with them at sulitin ang mga oras na magkakasama kayo. Kaya malaking pasasalamat ko po sa Diyos na nakita ko ang negosyong ito na nakapagpabago sa takbo ng pamumuhay namin, lalo na sa akin bilang ina at asawa. 6 years ago, tulad niyo rin po ako naghanap ng extra na pagkakitaan at naghanap na sana pwede akong kumita kahit nasa bahay na lang ako. Then God led me to a testimonial in my newsfeed na tulad po nito. Naramdaman ko noon na maaaring ito na yung sagot sa panalangin ko. Lalo na nung napanood ko ang information session at nalaman ko na hindi ko kailangan magbenta para kumita. Hindi ko rin kailangan ng any business background at hindi rin kailangan na magaling sa computer. Kaya lalo akong na-excite noon na sumali. Dahil may step-by-step na training naman na provided at system na gawa na and I will plug and play na lang. At higit sa lahat, bilang lahat tayo ay busy sa buhay, yung ikaw yung magde-decide if ilang oras ang gusto mong ilaan sa pagpapalago ng negosyo mo. Sa tulong po nito, 4 years na ako nakapag-retire bilang empleyado at masaya ko nang nagagampanan ang tungkulin ko bilang nanay at asawa. At nakapag-acquire na rin kami ng dream home namin as a family. At nakapag-vacation kami sa buong pamilya sa Pinas at naipasyal ang mga byuda naming nanay ng asawa ko sa Boracay and Bohol. Ito nga rin po ngayon, kasama ko ang aking buong pamilya na namamasyal and making the most of our times together. Totoo po yun na life is too short. Bukas o makalawa, hindi natin alam ang mangyayari. Hindi lang tayo andito sa mundo just to pay our bills. Our life is meant to be enjoyed po habang may lakas pa tayo. You are watching this video, kabayan, for a reason. Kaya itap mo lang ang learn more and put your name and email para malaman mo ang iba pang details at ng negosyo na maaring makatulong sa'yo to have a quality life kasama ang mga mahal mo. And I'll be happy po to guide you on your next steps.